Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ang huling bahagi ng lahat ng ating pagninilay para sa tinatawag na Year of St. Joseph. At sa bahaging ito, ang pag-uusapan naman natin ay hindi talagang mga pagninilay tungkol sa buhay o halimbawa ni San Jose, kundi mga konkretong hakbang kung paano natin maisasabuhay ng makabuluhan ang tinatawag na Year of St. Joseph. Meron po mga practices na iminumungkahi si Pope Francis sa kanyang dokumento na Patris Corde. Doon makikita natin kung ano yung kanyang mga suggestions para maging makabuluhan ang ating pagsubaybay at pagtupad sa taon ni San Jose. Pero ang nais ko lamang ibahagi sa inyo ay yung mga bagay na alam ko at nagawa ko na o nais kong gawin at palagay ko ay practical din para sa atin. Number one, mahalaga na we pray regularly to Saint Joseph. Tayo po ba ay nagdarasal kay San Jose? Siyempre tayo ay nagdarasal sa Panginoon, Ama, Anak at Espiritu Santo, ang ating Diyos. Nagdadasal din tayo sa Mahal na Birheng Maria. At marami sa atin ay iba't ibang mga santo ang ating pinagtutuunan ng debosyon. Magandang itanong sa ating sarili kung tayo ba kaya ay nagdarasal din kay San Jose. Sapagkat kung tutuusin, napakaganda na magdasal sa tao na napakalapit sa puso ng Mahal na Birhen sapagkat kanyang kabiyak, at lalong-lalo na napakalapit sa puso ng Panginoong Hesukristo sapagkat siya ang nag-aruga, nagligtas, at nagpalaki sa Panginoong Hesukristo noong kanyang kabataan. Kaya kahit naman po simpleng panalangin lang, San Jose, ipanalangin mo kami. San Jose, tulungan mo ako sa problemang ito. San Jose, bigyan mo ako ng pagkakataon na makilala ng lubos ang Panginoon o kaya makasunod sa kalooban ng Diyos. Yung mga simpleng bagay po na yon ay panalangin na din. Napakaganda nung binahagi natin sa unang mga bahagi ng seryeng ito, yung ibang tao naglalagay ng kanilang panalangin sa ilalim ng imahe ni San Jose, lalo na daw noong Sleeping Saint Joseph. At naniniwala sila na tulad ni Pope Francis, ang debosyon na ito ay makatutulong para makamit nila ang kanilang mga kahilingan. Pangalawa, meron pong tinatawag na powerful novena to Saint Joseph.
Ako po ay nakilala ko ang powerful nobinang ito dahil ito ay ipinamana sa akin ng isa kong kaibigan na yumao na. Ang bilin niya sa akin, wag na wag mong kakalimutang dasalin ang powerful nobina na yan sapagkat yan ay napakamakapangyarihan sa pananalangin ng iyong mga kailangan. At mula noon ay lagi ko nga pong dinadasal ang powerful nobina. Hindi po siya mahaba, kung tutuusin isang paragraph lang po siya. Kung nais ninyo ang powerful nobina ay makikita nyo po ito sa internet, hanapin nyo lamang sa Google, o kaya sa wikang Tagalog, makikita nyo doon, makapangyarihang nobena kay San Jose. At meron din pong salin sa Tagalog na magagamit po kayo. Ito po ay isang panalangin na naging bahagi ng aking buhay sapagkat araw-araw ko itong dinadasal at lalong-lalo na kapag ako ay may kahilingan o may mga tao na ipinagdarasal din, ay inilalapit ko po kay San Jose. Pangatlo, yung tinatawag po na Seven Sundays of St. Joseph. Isa sa mga pagpaparangal kay San Jose ay yung tinatawag na Seven Sundays. So, sunod-sunod na linggo, ilalaan natin ang ilang panahon para magdasal kay San Jose. Eh ano ba ang dinadasal kay San Jose dun sa Seven Sundays? Madali lang po. Seven Our Fathers. Itong Ama Namin lang po ang dadasalin at pagkatapos ay magninilay lang ng konti sa buhay ni San Jose at saka siyempre sa inyong kahilingan. Nagawa ko na rin ito minsan at napakaganda ng bunga sapagkat naaalala ko talaga si San Jose tuwing araw ng linggo at nahihingi ko ang kanyang pagbabasbas at ang kanyang panalangin. Siyempre, mahalaga din na ipagdiwang natin, number 4, ay yung kapistahan ni San Jose. Lalo na yung March 19, no? Yung St. Joseph, Husband of Mary. At yung ibang mga tao, maaaring hindi ginagawa sa Pilipinas, pero napakaganda sigurong gawin, lalo na po kung kayo ay may mabuting puso, may puso para sa kawang gawa, yung tinatawag na St. Joseph's Table. Pagka March 19, yung ibang tao po ay naghahanda ng isang lamesa, maliit na lamesa. Sa gitna ng lamesang iyon ay may imahe ni San Jose. Pagkatapos pinapalibutan nila ng iba't ibang uri ng tinapay. Sa ibang bansa ay tinapay, no? Pero pwede rin sigurong kakanin, prutas, o ulam at kanin, iba't ibang uri ng pagkain. At yung pagkain na iyon ay hindi pagkasaluhan nung naghanda o kaya ng kanyang pamilya, kundi yun po ay pagsasaluhan ng mga mahihirap o ng mga dukha na inyong kapitbahay o inanyayahan upang makipagdiwang sa inyo ng kapistahan ni San Jose. Palagay ko napakagandang practice yan kung masisimulan sa Pilipinas. Hindi pa ako nakakakita masyado ng mga ganyan, pero in a small way, nagawa ko na rin yan sa aking karanasan.
And then lastly, yung tinatawag na work of mercy to those who suffer and are in need. Alam po natin na si San Jose, napakalapit niya sa mga naghihirap, sa mga taong dumadaan sa mga pagsubok, sa mga maliliit na mga tao at mahihinang mga tao. Kaya sabi ni Pope Francis, kapag daw tayo ay gumawa ng work of mercy o kaya yung mga kilos o gawain na puno ng habag at awa para sa ating kapwa-tao, ito ay makapagdudulot sa atin ng napakalaking biyaya at doon siyempre sa tinutulungan natin, nagiging biyaya din tayo ng Diyos at kasangkapan ni San Jose. Yung mga pananalangin kay San Jose at pagtupad sa mga bagay na ito na isinuggest ni Pope Francis o kaya ay mga bagay na nakakayanan natin gawin para kay San Jose, ay may kaakibat na tinatawag na indulgence o indulhensya na mga biyaya na mapapakinabangan natin sa oras ng kamatayan, lalong-lalo na kapag ating kaluluwa o kaluluwa ng ating mga minamahal ay nasa purgatorio. Maaring i-apply ang isang indulhensya para sa sarili natin o kaya para sa mga minamahal na yumao. So napakaganda na ngayong taong ito ni San Jose ay simulan natin na gawin na. Simulan natin na isabuhay na. Simulan natin na gawing habit na natin na lumapit sa Kanya, alalahanin siya, humingi ng Kanyang panalangin, at anyayahan si San Jose na gabayan tayo sa pagtulong at pagmamahal sa ating kapwa, lalo na po sa mga dukha. At bilang pagtatapos ng seryeng ito, ng pagninilay sa Year of St. Joseph, ay nais ko kayong anyayahan na samahan ako na dasalin natin yung sinasabi ni Pope Francis na kanyang paboritong panalangin kay San Jose na sa 40 taon ay tuloy-tuloy niyang dinadasal tuwing umaga. Ito rin po ang ating magiging panghuling panalangin sa pagsubaybay natin sa seryeng ito. Glorious Patriarch Saint Joseph, whose power makes the impossible possible, come to my aid in these times of anguish and difficulty. Take under your protection the serious and troubling situations that I commend to you, that they may have a happy outcome. My beloved Father, all my trust is in you. Let it not be said that I invoked you in vain. And since you can do everything with Jesus and Mary, show me that your goodness is as great as your power. Amen.
Sana po ay marami tayong natutunan at napulot sa mga aral na narinig natin sa seryeng ito mula sa part 1 hanggang sa huling part na ito na part 6. Muli po, ako'y nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay at pakikinig. Hanggang sa muli, pag-aralan natin ang ating pananampalataya. San Jose, ipanalangin mo kami. Amen.